Galawin ng daliri, galawin. Isa. Init pa naman. So far, yung paa niya, mainit pa naman. Although sinabihan kasi ng ibang hospital, kamo na lang, napuputuloy yung paa. Kaya napunta dito at pinagtsatsagan nating linisin. Bali yung blood supply niya, supply ng dugo, makikita natin kung maganda pa.
Marami ka pang gamot na eh?
Kung hindi na maganda, eh talagang putol. Kasi mas madali kasi magputol kaysa maglinis.
Mo? Oo. Papadala na lang natin na. Nainom mo na ba yung mga yon?
So, taga kwan siya, no? Taga Oriental, hindi ka taga Guimba.
Nainom mo na kanina umaga?
No.
Ay, yung losartan mo?
So, tignan natin. Nakailang araw na gamutan?
Mamayang hapon na lang.
Pang-apat na ngayon, Dok.
Pang-apat na araw na.
Walang laman ang tiyan ko, hindi ako kahit tubig ayaw.
Hindi. Kunin mo na. 4. Eh, ano to? Yeah. So, dati, di kasi bigyan na una ng una. Eh, hindi, ng una ng una pala, no? May picture ba ng una to?
Meron po ako, Dok.
Bali, bulok na bulok yon.
Opo.
So, ngayon, eh, mapula na siya. Mapula. Tignan natin kung anong tsura. Kasi mas mabilis kasi magputol kaysa maggamot ng ganito. Kaya usually, ibang surgeon, ibang surhano, ina-advise na lang na putulin na lang. Kaya lang, ayaw ng pasyente, at saka usually, ako naman kasi pag may pag-asa namang mabuhay, binibigyan natin ng tsansa.
Yung relative
Kaya lang, yun nga, close follow-up ang tawag dyan, no? Titignan, tatanggalin nila ang bulok. So, ito na ngayon. Dati, may itim lahat yan. May itim. O sa ngayon, tumutubo na yung laman. Ha? So, ito na itsura. Eh, ibuhos mo. Tanggalin mo kayo mga kamot eh. Tanggalin mo kayo mga basura muna dyan.
Ano si Orlan nga eh?
Orlando Gay. Baka dyan daw yung mga taga-off. Dok, andyan na po yung mga taga-off.
Kanina ko pa sinintay, maghintay sila.
Doc, yan. Yan yung
Ito yung langgas ng bayabas. Ang component ng bayabas kasi antiseptic si boss. May antiseptic siya na unang ginagamit na so far sa aking practice ay effective naman.
Nay, bibilin ko gamot.
Ito yung mabulok na nana, si boss.
nana.
Doon pakita mo yung senior ID niyan.
ID mo? Sino ID?
So, tiyagaan na tinatanggal. Hopefully, matigil yung infeksyon.
Tapos padala bukas yung mga gamot ni nanay, no?
Lidocaine. Ibus mo lahat.
Oh, Genevieve, lidocaine nga.
Kaya ganun. Ganyan, ganyan. So, ginagawa natin is debridement of necrotic tissue. Ibig sabihin nun, tatanggalin lahat ang bulok para mabuhay ulit yung laman. Sibus mo lahat. Lidocaine. Anesthesia.
Wala akong syringe dito.
10 cc.
Sabi kasi ni Orlan kanina.
Sige. Bus, bus. Oh, anesthesia. Lidocaine. Bilis. Oh, dyan na ulan. Oh, local anesthesia muna tayo ngayon. Nung una is IV anesthesia. Ibig sabihin nun, dumaan yung dextrose pang anesthesia sa dextrose. Ayan, so far maganda naman yung sugat. Anesthesia lang po to. Ayun lang. So, nararamdaman niyang kirot, ibig sabihin yan, buhay yung paa. Ano? <clears throat> Sige, hawak. Buhay yung paa. Kailangan tiyaga lang natatanggal yung mabulok.
Yung bulok na sugat at gagaling na siya. Kaya lang, kadalasan, nabot to ng linggo hanggang isang buwan na gamutan para mabuhay yung paa. So, lahat ng itim, bulok, tinatanggal. Yung may yellow, tinatanggal din. So far, tumutubo naman na yung laman. Mga masakit. Tas.
Tawag ka ni Doc.
Ay, mga ito maging artista, Orlan.
Doc, change court.
Sulat ng bulok na tanggal. Skin cleanser. So far, may mga dugo-dugo. Ibig sabihin niyan, buhay yung paa. Wala pang absolute indikasyon para putulin yung paa.
Ito, Doc.
Ibus mo ito. Ibus mo, yung skin cleanser, ibus mo dyan.
Diyan ka na.
Okay. Kasi sa kabilang side kasi may di naman nabulok yung kabilang side. So isang side, ang blood supply kasi ng paa, kabilaan. Isa sa kaliwa, isa sa kanan. Sa kanya, sa bandang no, kaliwa, ay buhay pa naman. So may blood supply siya. So may pag-asang mabuhay. So tiyagaan, nalilinisin.
So, andito pa, may blood supply sa kabila. Saka yung ugat na yon, ito ugat yun. Ito malaking iyan, ugat yan. So, ibig sabihin, buhay pa naman yung ugat niya. Tiyaga lang nilinisin. Ngayon, kung umuwi na siya sa Oriental, itutuloy lang yung ginagawa ko, ha? Na? Uwi ka na, di ba? Di ba nakapaghanap ka na ng pamasahe mo pa uwi?
Opo, Dok.
Ayan, sige.
Marami pong salamat. Ngayon pa lang po, humingi ako ng salamat sa iyo.
Ay, ganun, ganun, matas mo. Pero yung pupuntahan mo na ako, dapat matyaga din maglinis, ha?
Opo.
Pag di matyaga, bubulok ulit yan.
Ay, anong kwarto nyo? Apatan? Isahan?
Salamat, Doktor.
Kwarto.
Ang galing.
Kwarto sa taas. Anong gusto nyo?
Salamat ng marami po. Maraming maraming salamat, Dok.
Apatan lang po at saka isa.
Sa tiyaga mo sa akin.
Wa tayo bakante.
Solution. May solution ba? Solution.
Solution, ma'am.
Tiyaga mo po sa spa ko.
7.5 daw?
Salamat po.
Hindi yan na, iilagay mo na yan.
Solution. Solution.
Okay na yan.
Apatan po. Apatan lang po yung bakante ngayon.
Sige, boss mo na.
May kasama ako doon.
Tapos na ako. So, yan ang sugat niya, maganda na. Mga isang linggo siguro, matutubo na yan, tutubo yung laman.
Sir, maayos naman itong nakalay nyo.
Kailangan lang mai-continue, may tuloy yung mga gamot. Ang gamot niya ngayon? Loksa.
Ayan po.
May ano daw sabi.
Chronic cloxacillin saka
Kailang araw tayo? So,
may 2 weeks po, may
pure. Kailang araw tayo gamutan?
4 days na po.
Hindi na kailangan.
4 days pa lang. So, oh, tuloy lang yung gamot.
Pure betadine.
Good for, up, ano na, 1 week. Then, another 1 week. So, kung kayo makauwi, yun lang gagawin niyang doktor mo, yung surgeon mo na. Tiyaga na lilinisin. O yan, isasarado ko na. So, yung sugat, maganda, may pag-asang mabuhay yung paa. Ano? So, pagdating sa bahay, pwede siya mag-exercise pag ganun-ganun yung paa niya.
Na naitutuon-tuon niya naman na ngayon, Dok.
Huwag niya ilakad. Ganun-ganun lang.
Hindi po niya inilalakad. Kumbaga,
Pwede yung imasahe yung paa.
na-exercise niya naman na po kahit papaano. Hindi po katulad dati na
Eh, bulok-bulok kasi dati. Talagang pag nakita ng surgeon, putol talaga ang sabihin sa'yo. Kaya sabi ko kay Diego Poklong, tingnan ko muna kung totoo ang puputulin na hindi. Dahil usually, hindi ako na, madalang ako magputol ng paa kung may pag-asa namang mabuhay.
Okay, sarado na.
Pong doktor.
Huwag mo siya maigpit, ha?
Salamat po.
Sige po, Dok.
Salamat po maraming marami.
So, exercise mo pa, kumain ka ng masustansya, walang blood, hindi man siya diabetic eh.
Hindi po naputol yung paa ko.
Tama na, tama na.
Hindi po.
Wala siya diabetic, so pwedeng pakainin ng gusto yung lahat. Pagkain walang bawal. Masustansyang pagkain, pagkain maprotina, sabaw-sabaw ng buto-buto, tapos vitamin C, mabigyan ng multivitamins, ay bigyan ng multivitamins siya. Meron akong B-complex doon, bigyan siya ng B-complex.
Kailangan po ng vitamins.
Ibalik na yun, ibalik mo na yung ibalik mo na yun. Sige.
Bakit po, Dok, kung hindi po siya diabetic, bakit po lumala po ng ganito?
Eh, hindi wala kasi hindi nalinisan kaagad, hindi nabigyan ng gamot.
Wala siyang naging ano po.
Ganun.
Ano bang initial na blood sugar nyo kasi? Micropore dito sa dulo-dulo lang. Ayun na, micropore.
Ito, oh.
Ah, ano bang, ano hindi, anong blood sugar nyo nung una kasi?
Nasa 300 plus po yung sinabi.
Sinabi? Eh sa amin, 90 lang eh.
Kaya nagtataka po ako.
90 lang sa amin. Hindi ko lang kung, pero mag-ulit tayo ng blood sugar. Anong oras siya huling kumain?
Kanina pong 12.
12 po.
RBS mo na nga lang. Hindi ko na natin siya random blood sugar, fasting blood sugar 12, 6, anong oras na ba? O, pwede na. FBS mo na siya. Kung talagang mataas, bigyan natin pang diabetes. Pero kung hindi naman, hindi na kasi babagsak ang asukal, delikado din. Makakomato siya. Ngayon?
Meron po siyang metformin.
Sige, i-RBS mo rin. Okay, tapos na. So far, so good. So, yung paa may pag-asang mabuhay. Sige, linis. Okay. Okay na. So, tuloy lang gamot. Clock sa, anong ganda yan? Bigyan mo ng.